Ano sira, sir? May yung gas. Ah, gas? Eto, may gas ako rito. Isalin mo. Malayo pa gas. dito, eh. Dito mo sa likod? Tapat mo rito, ah. Oh. mo rito, sir, oh. Ayan. Ayan. Abante mong konti. 'Yan. Okay na 'yan. Ah? Dagdagan mo kasi magtutulak ka ulit eh. Mabibitin. Dagdagan mo. Kasi magtutulak ka ulit eh. Saan ba kayo papunta? Sa palengke po, sa side side po. Palengke. Ato. Ay, dagdagan mo pa kasi kakapusin eh. Okay na? Ah, uh, pataas ako ng hose kasi may naiwan na gas dun sa loob ng hose eh. Yan, itaas mo yung hose tapos pindutin mo kasi may naiwan na gas sa loob. Ha? Ay, hindi ako naniningil sir Okay na po yun ah, Mahalaga, makarating kayo sa pupuntahan nyo I-testing mo muna sir Para sure tayo na okay na Okay na? O oh, yan, makarating na kayo nyan ah, Wala ka naman po ma'am Wala ka naman Saan po kayo sir? Ay, binungunan Eh, papunta kasi ako ng, ano, ng Pasig Nakita ko kayo nagtutulak eh. Oh. malayo pa 'yung gasolina nani eh. kaya umikot ako kasi malayo 'yung lalakarin niya eh. Oh, sige po, Ah, siguro wala nga naman. Wala naman po sir Wala naman po ma'am Wala naman Wala naman po